Ma'am, baka po may iba pang nakuhang details yung PNP regarding po dun sa iba pang nagreklamo victims versus Quiboloy.
Yes po, may mga na-interview na po tayo at nakausap ko mismo yung officer na nakapag-interview po dito sa mga sinasabing naging biktima din sila di umano ni Pastor Quiboloy. As to the details at medyo sensitibo yung mga detalye nga binigay doon at kung kayo siguro yung makakarinig, medyo, paano ko ba i-describe doon, medyo horrible is for lack of better word po. Medyo ganun po yung pagkwento sa akin. So, just can imagine a minor being sexually molested by an individual at sinasabi po nila na as early as 12 or 13 years old, they were allegedly sexually molested by Apollo Quiboloy po at and they are being threatened na kapag sila ay i-break nila yung code of secrecy at sabihin nila kanino man yung kanilang naranasan sa kamay po ni Apollo Quiboloy ay i-hunt sila ng angels of death. So just can imagine a minor being threatened of death. Hindi lang sila, pati yung mga pamilya nila ang sinasabi doon sa mga bata. And if I may share na talagang, ewan ko kung paano ko ba sasabihin ito na ang sinasabi, di umano, again, these are all allegations, ang nililinaw lang natin, ang sinasabi na pagkatapos gamitin di umano ni Pastor Quiboloy itong mga bata, ang sinasabi sa kanila ay they are still pure, intact pa rin yung kanilang pagkababae dahil ang nakipagtalik sa kanila ay Espiritu ng Diyos. So, kayo na po bahala ang ano niyan, but nung ako ang kinukwentuhan ay these are all children. So, kung ako ay nangilabot, I don't know kung ano yung naramdaman nyo nung ako yun, kung marinig ko yun, sa isang bata na sasabihin na tatakutin kapag sinabi at nananatiling intact yung kanilang pagkababae dahil ang, sabi ko nga, ang nakipagtalik sa kanila ay Espiritu ng Diyos. I don't know how can you describe the ordeal na pinagdaanan nitong mga batang ito. Again, inuulit natin, these are all allegations at natatakot yung mga nakausap natin na not only for themselves, hindi lang para sa kanilang buhay, maging sa pamilya nila because ang panakot nga is yung angels of death. So gusto ko pong kuhanin itong pagkakataon pa na ito para manawagan sa ilan pang mga nabiktima ni Pastor Quiboloy na sinasabing minolestya sila, lalo na yung mga bata na nakaranas ng ilang taon ng pamomolestya. Handa po kayong proteksyonan po ng gobyerno at wag po kayong matakot, sabihin natin yung totoo, maging dun po sa kanilang mga magulang dahil kung meron man pong dapat magtanggol sa mga batang nabiktima, yung ating pong mga magulang, yung mga magulang po nila.
Yes, sir. Okay. Ma'am, dati raw, hindi raw nakakapagsumbong sa mga alleged victims sa AFP and PNP dahil nga based sa observation, parang takot daw dati yung mga pulis kay Quiboloy po. Ano po yung reaction po?
Siguro napatunayan, particularly ng PNP, kung gaano ka-aggressive yung ginawa nating police operation that led to the arrest of Pastor Quiboloy. Sana ito yung makita nila yung efforts ng PNP, ng gobyerno, kung paano natin talaga pinursige na mapasakamay natin sina Pastor Quiboloy at iba pang niyang mga kasamahan. At gaya nga ng sinasabi ko, ini-encourage ko yung iba namin, yung iba pang mga nabiktima na huwag kayong matakot, poproteksyonan kayo ng PNP, poproteksyonan tayo ng ating gobyerno.
Ma'am, maka-quantify na ba natin kung ilan yung more or less
I've seen some names, but I hope you understand na very sensitive, very sensitive itong kaso na ito. I could not even reveal how many yung na-interview, but I've seen some shots. At sabi ko nga, kung ako mismo ay nangingilabot sa mga nakita ko at narinig, I don't know kung isang ordinaryong tao na makakarinig mismo doon sa mga nagsalita, hindi ko alam kung paano nyo tatanggapin po yun.
I'm sorry, I hate to ask, pero yung ngayon, ilang taon na sila, ilang taon na nila sinasabi na nangyari to sa kanila?
Hindi ko maibigay yung eksaktong edad. Baka I may be giving too much details na maaaring makapag-identify kung sino itong mga to. Because like sinasabi ko nga, takot, takot yung mga bata. Dahil they are being threatened nga na hahabulin sila ng angels of death. Angels of death, yun ang panakot sa kanila. If they will break the code of secrecy, ay hahabulin nga sila ng angels of death. At hindi lang sila, pati yung kanilang mga mahal sa buhay. So just imagine a 12-year-old kid, 13-year-old child, tatakutin kang ng ganon. I don't know kung paano natatanggap at nagagawa yun ng sinasabi na abuser nila.
Kaya yung pang-aabuso po ba ay nangyari isang beses o nagtuloy-tuloy po siya?
Paulit-ulit po.
Ma'am, yung tinatawag na Angels of Death, ito ba ay parang pugs na maituturing o parang ano ba ito?
Well, hindi natin alam kung ito bang Angels of Death ay literally mga sinasabing mga goons nila Quiboloy or just a figurative speech na sinasabi para takutin ang mga bata. So, kasama po yan sa ginagawa po nating investigasyon. Again, you have to understand na very limited yung binibigay naming information because takot, takot yung mga bata, takot yung mga nakausap natin na until now na nagkalakas ng loob.
Remember nung sinabi ko na while ongoing yung police operation, may mga lumapit na and we expect na ngayon na nasa kamay na natin sina Pastor Quiboloy, baka this would somehow ease the fear na nararamdaman ng iba pang nabiktima. So I would like to take this opportunity nga na manawagan. Baka meron pa dyan na nanonood, wag po kayong matakot. This is the time para i-share nyo sa amin yung inyong naranasan at poproteksyonan nga po kayo ng gobyerno.
Ma'am, ano yung composition ng Angels of Death? Active and retired police, military?
Wala pong sinabi na gano'n. Basta ang talagang sinabi lang, yun ang panakot. Pagkatapos makipagtalik sa kanila, di umano, si Pastor Quiboloy ay yun ang sasabihin.
Anong klaseng threat, ma'am? May papatayin ba? May dudukutin? Can you please specify, ma'am?
Bahala na sa kanila. Hahabulin sila ng Angels of Death. Hindi lang sila, pati yung pamilya. And understandably, kasama na yung harm sa kanila at para sa pamilya niya, including death. Kaya nga Angels of Death siguro, doon natin kuhanin yung term na yun. So,
but all this development, kailan natin makikita na meron ulit mga maisasampang kaso?
Dinodocument na po natin, ma'am. Dinodocument. Sabi ko nga na may mga na-interview na po. I've seen some pictures ng mga allegedly victims at although sabi ko nga hindi ko mai-reveal yan sa ngayon dahil nga sensitibo itong topic na ito at takot yung mga bata. But again, sabi nga ng PNP, hindi dapat matakot kasi poproteksyonan sila ng PNP po at of course the whole government.
It appears na ang common denominator, mga bata. Bakit mga bata?
I really don't know. I really don't know how to answer that, sir. Bakit mga bata? Ang isa lang nakikita ko siguro, ang bata ay pure. Hindi ko alam kung pwede kong sabihin yung word kasi yun yung sinasabi na ganun pa rin sila, intact pa rin yung pagkababae nga nila dahil ang nakipagtalik sa kanila ay Espiritu ng Diyos. Just can imagine how difficult it was for a child to suffer di sa ganitong ano po, sa ganitong sitwasyon po.
Nakikita ko yung difficulty mo in explaining kasi nga napaka-sensitive ng issue. Ano ba ito? In your press release yesterday, you made mention about alarming pattern. Ano yung alarming pattern?
Systematic.
Alarming in the sense na hindi isa, hindi dalawa, maraming nagsasabi at kung paano sila ginamit, paano yung indoctrination sa kanila, paano gamitin, kung paano sila kinakausap ng mga inner circle, kung paano sila i-prepare bago sila gamitin, di umano, again, I'm using di umano, allegedly, ni Pastor Quiboloy, paano sila ipapasok sa kwarto bago sila, these are the details na I hope you understand na hindi ko masabi because I myself, nung marinig ko yon, Napalunok lang ako. I'm sorry. Hindi ko, sabi ko nga, kinilabutan ako nung marinig ko yung kwento.
Ma'am, alam ba ng mga parents or mga magulang na nangyayari yung mga ganun? Do they have knowledge?
I think some.
Ma'am, mananagot ba yung mga magulang na
Definitely, definitely. These are minors, 12, 13 years old. At yung kanilang mga magulang ay miyembro.
So yung iba, ma'am, hinayaan, parang lumalabas
Ay, allow. Sila yung nag-offer?
Yan ang lumalabas na alam di umano ng mga magulang dahil nga parang they are being offered. I mean,
Pero at this point, ma'am, yung the children, they are the ones who approach or it's the parents na, or paano sila lumapit sa PNP to
I don't have the details kung paano and how. Again, I hope you understand na hindi ako makapagbigay ng mga detalye na maaaring makapag-identify sa mga bata na ito. So, ingat na ingat po ako. I have to seek clearance kung how far can I reveal. So, yan lang yung kaya kong i-reveal for now na about the Angels of Death, about the manner they were being prepared before they will enter the room of Pastor Quiboloy, allegedly, and even yung pagtatalik sa espiritu. Those are the only things na pwede kong i-share for now. But the other details, I cannot.
Ma'am, ngayon na-arrest si Pastor, yung threat ba ng Angels of Death, eh meron pa rin doon sa mga victims or sa members ng KOJC ngayon?
Well, we have to expect na ongoing, ika nga, continuing yung threats na yan, and that is probably the reason why ang mga bata ay takot pa rin magsalita because they keep on saying na yun yung pala, paulit-ulit na sinasabi sa kanila na habulin sila ng Angels of Death.
Ma'am, kasama ba sa iimbestigahan ngayon ng PNP kung ito bang Angels of Death ay goons o mamaya gumagala sa Davao nandun?
Kasama po yan, ma'am, sa iniimbestigahan po ng PNP.
Maliban doon, ma'am, sa ginagawa silang panakot sa mga maglalabas ng secrets, may iniimbestigahan ba tayo na iba pang mga activities ng Angels of Death?
Well, yung concentration ng focus, I mean, yung focus ng ating investigation ngayon is based doon sa mga revelations ng mga bata, including if talagang yung mga Angels of Death ay talagang mga goons yan or just a figurative speech para lang takutin ng mga bata. But ongoing po, sir, yung investigation po.
Pero safe na ba yung mga bata ngayon?
I can say na Necessary precaution is being considered para to protect po itong mga bata po na ito. Kung asaan sila, I cannot say that.
Ma'am, bakit kaya umaabot sa point na nag-aalay? Ano ba yung promise? Ano ba yung nakukuha nila? Bakit umaabot sa ganung point?
Well, ang isang sinasabi is Diyos ang kanilang pinagsisilbihan at kung ano man yung gagawin nila ay yun yung parang kanilang passes to heaven. I understand. So, yun yung I don't know how an individual can do those things sa isang bata. I cannot imagine. But again, let me reiterate, these are all allegations, these are all claims by those who were interviewed. But let us to see, sabi natin, these are all being documented po.
Ma'am, kanina, I heard the Davao City Police Chief on the radio. Could you confirm yung statement niya na yung mga biktima daw, victim A, pang Monday lang siya? Ang mga detalye ito, pero nakinikilabutan din ako nung pinapakinggan ko. Victim B, pang Tuesday siya. Ganun po ba ang
Yes, yeah, yun din ang sinabi sa atin na itong particular na bata na to, ikaw ay pang Lunes, ikaw ay pang Tuesday, ikaw ay pang Wednesday, at paulit-ulit. Not once, not twice. Just can imagine, 12-year-old kid. I don't know. Sabi ko nga, hindi ko alam paano nagagawa ito sa mga bata.
Ma'am, dun sa mga victims, sorry, may nabuntis ba?
That we have to find out po. Kung hindi natin natanong kung during the actual sexual intercourse kung may suot ba na ay, we have to check po. We have to check po. As to the details, medyo I hope you understand hindi ko maibigay kasi we're dealing with sensitive matters here, mga bata yung involved. Kaya baka hindi natin masabi po.
Ma'am, during the operation, lumapit itong mga biktima ni Pastor Apollo Quiboloy. At during the operation din po, nagpupumiglas yung KOJC members dun sa pag-operasyon ng PNP. May pananagutan po ba mismo KOJC members, ma'am, dito sa kaso?
Definitely, kasi particularly yung doon sa tinatawag nating nasa innermost circle niya na sila mismo ang nag-indoctrinate, sila yung nagsasabi, sila yung nag-aalay doon sa mga bata po. Definitely. Who are those? Antayin po natin yung formal complaint po.
Ma'am, as we speak right now, nadadagdagan ng nadadagdagan ba yung mga complainant? Maraming gumagawa.
Yes, I've seen names doon sa mga nabiktima po.
So, padagdag ng padagdag, ma'am.
Yes po.
Majority minors are
Yes.
Yung mga bata, ma'am, na ito, yung mga biktima, sabi niyo nasa safe na po sila, pero meron na po bang na-initiate na psychological test sa kanila?
Oh, we are coordinating dun sa mga, of course, sa DSWD, yung mga social workers, psychologists, kasi you just can imagine yung pinagdaanan ng bata.
Sabi niyo po kasi, ma'am, Paulit-ulit, so medyo naging parang habit na.
kasama po. Yeah.
Oo. So, gaano po ba kahirap? Hindi kasi po, wala po akong anak na babae, pero gaano po kahirap na mag-unlearn sa isang teenager ng mga ganong pangyayari sa buhay?
Ano na po ito eh, nakatatak na po ito sa isipan at puso ng mga bata na inabuso po. So, practically, yung trauma nito for life. For life ito eh. Just can imagine, a 12-year-old kid being sexually abused ng paulit-ulit di umano ng isang tao na who's claiming to be the anointed son of God and using the name of God to sexually abuse, exploit children as young as 12 years old. For a parent to allow this, I don't know kung bakit nagagawa ng isang magulang ta i-offer yung anak nila in the name of faith.
Taking into account these latest revelations, ano ang dapat asahan ni Pastor Quiboloy?
Asahan niya, sir, na hindi tayo titigil hanggang makuha ng mga batang ito ang hustisyang para sa kanila.